Ang dami ko alam, dami ko alam, dami ko alam, yeah. Dami kong alam, yeah. Dami kong alam, dami ko alam, dami kong alam, dami ko alam, yeah. Dami kong alam, yeah. Yo, what's up? Mar Roxas ng LP. Ang tinaguriang Epal na Pinas, hell yeah, that's me. I wonder if this guy believe in Daang Matuwid. Pano Kasi Ginawa Namin Puro Daang Palihis, Van Damme. Ganyan na ba talaga pag naipit ng motor ang iyong katawan para kang palakang nadaganan natalunan ng mga paahan ni Jean Claude Van Damme? Sa tingin mo, iboboto ka nila, mahiya ka naman. Ano bang klase kang nilalang kung hawak ka ng hose, sarili mo, bumbero ka na niya, bebe. Walang sino mang makakapigil sa kaepalan ko. Maging sa TV ko man sa radyo ay epal ako. Kahit walang maniwala sa akin ay okay ako. Sa lahat ng kalaban ko masasabi ko, pabida ako. Sabi sa'yo, merong daang matuwid. Kailangan mo nga lang ng imahinasyon para makita mo ang tamang daan na may droga sa Davao. Gusto samahan ba kita? Bakit ginawang baso yung plato? Ano ba yan? Ang dami ko. Dami ko alam, dami ko. Dami kong alam, dami ko.
Daig mo pa Google sa sobrang dami mong alam, ang dami mo. Hey, hey, dami mong alam, dami mo. Hey, hey, dami mong alam, dami mo. Hey, hey, dami mong alam, dami mong alam, dami mong alam, ang dami mo. Dami mong alam.